Nasa 2015 ulit si Zion.
Sakit, 2015 ba talaga ngayon? Kasal namin ngayon ah.
Ikaw ikakasal kay Ma'am Erin?
Bakit niya hinahanap yung...
Si Ma'am Erin? Hindi ko alam na magkakilala pala sila eh.
Itigil ang kasal!
Sino ba?
Bakit saan ba ginugulo yung kasal namin? Leave my wife alone. Erin!
We can continue with the wedding.
Bakit hindi nakilala ni Erin si Zion?
Huli ng wedding crasher! Yung sa basement! Ninong Rick, kaya niyo akong paliwanag sa inyo!
Wala kang karapatang gawin ang ginawa mo kanina.
Ate, hindi ko alam nangyayari pero may mundo kung saan tayo. Ikaw yung Erin na nakakasama ko mangarap.
Lilinawin ko lang, hindi ako yung Erin na yun.
Maaayos ba ni Zion ang lahat?
ParaSaIsatIsa.